Hapon na nung nakarating kami sa Albay Province. Hindi namin inaakala na ganito karami pa rin ang nag-iintay sa amin. Ang sabi nung iba, kanina pa raw silang alas 10 nag-iintay. Grabe, kinikilabutan ako sa mga nangyayari. May iba na hindi daw pumasok sa trabaho para lang makita kami. Yung iba naman, paulit-ulit nilang sinasabi na pagkakataon daw nila to para makita ang Evo All-Stars. May nagsabi pa, best day ever daw sa kanila dahil sama-sama daw kaming Evo All-Star dito sa kanilang lugar. At isa pa, worth it daw yung kanilang pag-iintay dahil tumigil daw kami sa kanila. Buti na lang, marami tayong baon stickers at nabigyan natin sila. Unti-unti nang kumakagat ang dilim. Sabi namin, grabe pa rin yung tao. Grabe pa rin yung nag-iintay sa bawat intersection. Sobrang sarap lang sa pakiramdam na salubungin ka ng iyong mga followers dito sa Albay. Napakalayo na nito. At habang kumakagat ang dilim, unti-unti nang bumibigat ang aming mga pakiramdam. Pero sa ganitong daming katao, grabe, sobrang saya namin. Sabi pa nung isang followers na nag-iintay, eto na daw ang gift niya sa birthday niya, yung makita kaming Evo All-Stars, at nanghingi siya ng sticker sa akin. Hindi rin kami masyado tumatagal dahil after namin mamigay ng sticker at picture-picture, umaalis na rin kami dahil ayaw namin makaabala sa mga sasakyan na dumadaan at maiwasan din syempre ang ilang aksidente.
Start mo, start mo, start, start, start. Start, start. Wala si ano. Salamat po ha. Punta na po kami. Salamat po, salamat, salamat.
Humihingi nga pala ako ng pasensya sa ilang grupo na hindi namin nahintuan dahil sa alanganin na lugar. Pero gusto ko magpasalamat pa rin sa mga taga-Albay dahil sa pag-iintay nila namin kahit hating gabi na. Maraming maraming salamat po. Abangan nyo ang mga content namin at ipapakita namin ang ganda ng Albay.